Yung mga BIR talaga na to, walang kaano-ano, yung mga kurakot naman. Sino ba nagpapasahod sa inyo? Kaming mga taong bayan. Hi mga kasawi, magbabasa tayo ng mensahe. Alam niyo ba, nabasa ko tong comment na to dahil dun sa viral issue na to ha, dun sa BIR, di ba? Kasi yung adviser ay, ayan, na-experience ko din talaga to sobra. Nanggigil din talaga ako pero hindi lang ako nag-video ng time na yun kasi nga naisip ko na okay na, hayaan ko na. Pero ngayon, magbibigay tayo ng suggestion na talagang legit yan mga kasawi. Etong, natawa ako dito kay ate sa comment niya. Ayan. Halos lahat ng government employee ma-attitude. So, totoo yun mga kasawi. Alam nyo ba, sa totoo lang ha, to be honest natin ha, lahat ng halos kadalasan na mga employees sa government ay talaga grabe yung attitude. Pero hindi naman sa nila lahat, pero kadalasan talaga na makaka-encounter ka grabe, yung magtatanong ka lang, tapos galit na galit na sila. Minsan, tatalikuran ka pa, iismidan ka pa, kahit na unting linya lang yung itatanong mo sa kanila, ginajig agad sila, 'di ba? Kung tutuusin nga dapat mag-entertain sila sa mga kagaya natin na syempre minsan tayo wala rin naman tayong alam tungkol dito sa BIR, 'di ba? Pero ang ginagawa nila kapag nag-a-ask ka tungkol sa mga hindi mo alam, nagagalit ka agad sila sa'yo, tapos sabihin nila, ganito, ganyan, ganyan. Ang dami nilang senaryo na babalikan mo na lang, yung mga ganyan, ganyan. Alam mo ba, di ba last time sabi ko nga sa inyo na gusto ko sanang magbenta sa, alam niya, tuktik. So, ngayon, kailangan ko ng BIR. So, na-experience ko to dito rin sa Novaliches, mga kasawi, na BIR. Siyempre, may tinanong ako kung ano ba yung magandang ganito gawin, ganyan. Kasi nga first timer, di ba? Kumbaga sa akin, kailangan registered ka. So, siyempre ako nagtatanong ako dahil first time ko na maka-encounter ng ganito, na siyempre ikaw wala kang alam, siyempre beginner ka pa lang, nagtatanong ka siyempre dahil kukuha ka ng impormasyon para at least may idea ka. Pero nangyayari kasi, instead na bibigyan ka ng idea, ang ginagawa nila, nagagalit sa'yo. Tapos yung ending, alam mo ba, nakakainis. Eto na, pipipikon. Ngayon lang ako din ako nagsalita kasi at least para malaman talaga ng mga tao na talagang totoo yung mga BIR na yan, talaga ma-attitude talaga sila. Halos kadalasan talaga. Nagtanong ako second question, hindi ba naman ako sinagot? Tapos ang sabi lang sa akin, "Miss," sabi niya, "kung gusto mo malaman yung mga details sa tanong mo, mas maganda pumunta ka na lang sa online daw, yung mga ganito, ganyan, ganyan, may tinuturo silang link." Siyempre, ikaw ba naman, andun ka na, actual ka nang pumunta. Di ba? Yung oras mo, nilaan mo para lang makakuha ka ng mga impormasyon. Siyempre, ikaw, bago ka pa lang, di mo alam kung anong gagawin mo. So, siyempre, kumukuha ka ng idea para sana dahil sila, marami silang alam tungkol sa atin na tayo, eh, kumukuha lamang, di ba? Pero ang kanilang nangyayari, magagalit sa'yo, sisinghalan ka. Siyempre, ikaw, nahihiya ka sa mga tao, ang dami-daming tao, tapos sisigawan kayo, ipaparamdam sa'yo na para kang basura. Alam mo yung pakiramdam na parang Nanliliit ka sa sarili mo. Siyempre, instead na ituloy mo pa yung gagawin mo, hindi ka natutuloy kasi nga bad shot ka talaga. Maiinis ka talaga. Alam mo yung feeling na pakiramdam na nagtitinginan na sa'yo yung mga tao, yung mga ganyan tipo. Tapos yung ending, siyempre ikaw mapapahiya ka. Tapos yung ending, nahihiya ka na rin sa sarili mo, feeling mo nanliliit ka, yung parang feeling mo wala kang alam sa sarili mo, 'di ba? Kumbaga gusto mo lang naman malaman kung ano ba yung mga dapat gawin para makaproceed ka sa next, 'di ba? Yung mga tipong ganun, pero hindi nila maibigay sa'yo. Instead, pinaparamdam nila sa'yo na para kang walang alam, parang gusto nila iparamdam na parang bobo ka, parang ganun. 'Di ba naman liliit ka sa sarili mo, syempre ikaw, bad shot ka na, maiinis ka na. Nakatingin lang talaga ako ng, alam mo yung tingin ko, nakatitig lang talaga ako sa babae. Sa isip-isip ko lang sa loob ko nun, ayos tong babae na to, ako makapagsalita, wagas. Pero syempre ako, instead na mag-hesitate pa ako doon, sisigawan ko pa siya, baka magkasala pa ako. Peace na lang talaga ako, para na lang masabi ko sa sarili ko na kaysa patulan ko pa siya. Syempre, 'di ba, minsan kasi yung patient natin, minsan lalo kapag ka marami tayong iniisip, yung may gustong-gusto ka na kunin, tapos hindi mo magawa sa araw na yun dahil nilaan mo ng oras, ng panahon, tapos ang ending, wala rin naman pala. 'Di ba, nakakasama ng loob. Tapos yung makakaharap sa'yo, mag-entertain sa'yo, ganun lang yung sasabihin sa'yo, papagalitan ka pa, sisinghalan ka pa. Kaya shout out sa mga employee ng mga BIR na yan. Sobrang ma-attitude talaga. Totoo yan mga kasawi kasi naka-experience talaga ako ng ganyan na ugali. Tapos hindi lang yun, eto pa. Din dun sa driver license, Novaliches din yan. Siyempre magre-renew ako dahil yung ano ko is wala na. So, lampas na ako ng 2 months na ako. So, siyempre tanong ako dahil first timer ko din na mag-renew ng license ko, driver license. So, ang ending, alam mo ba, isang tanong ko pa lang, sabi ko, "Sir, magre-renew kasi ako ng aking driver license. Ano po yung gagawin ko?" Sabi niya, alam mo ang sinabi sa akin, sagot sa akin, sinanghalan ako, ay pumunta ka doon sa labas, tingnan mo yung kung ano yung information at tingnan mo, basahin mo ng maigi para malaman mo. O, 'di ba? Nagtatanong ka ng maayos. O, ganoon ang gagawin sa'yo. Hindi lang yun, may kasabay din ako na nagtanong dun sa lalaking yun. Tapos ganun din yung sinagot. Alam mo ba yung lalaki, galit na galit din sa kanya. Pero hinayaan na kasi inawat na nung asawa niya yung lalaki na wag na manggulo. Kasi nga syempre nakakahiya dahil sa mall din yun, sa SM Novaliches naman nangyari yun. Yun yung mga experience ko talaga mga kasawi. Minsan, gustong-gusto ko, alam mo yung tipo na gustong-gusto ko kunan ng video, pero naiinis ako, napipikon ako, pero hindi ko lang magawa. Kasi nga, ayoko na lang patulan. Yun yung nakakapikon. Sa isip ko na, ay, ganun na lang talaga yung mga reaction ko. Yung gano'n na dapat nga, di ba, yung andyan ka, naglaan ka ng oras, sana naman maisip nila. Yung kakarampot ba na impormasyon na ibibigay na lang sa'yo, hindi pa nila magawa. Tapos pabalik-balikin ka na lang ng kamote na yan. Ayan. Yun na lang yung kukunin mo, pabalik-balikin ka pa ng ilang, Diyos ko, ilang araw. Tapos pagbalik mo dun, di naman magawa. Yun yung nakakapikon dun.
Kaya tama lang yung ginawa ni ate talaga na lakas loob. Salute ako sa'yo ate kasi gumawa ka ng video. At least malaman ng lahat dahil marami rin nakaka-experience sa talagang mga government na is mas ma-attitude talaga. Wala lang lakas loob na nagbibideo na kumukuha ngayon. At least malaman ng mga taong bayan na talagang may mga attitude kayo, kamote kayo, 'di ba? So yun lang yun. At syempre, sana naman kayo nakaupo dyan sa mga BIR area na yan, mga impormasyon na yan, mga driver license na yan, kamote na yan, dapat kakaunti lang naman yung tanong, sagutin nyo naman ng tama, huwag balabag at higit sa lahat, tao kaming nagtanong sa inyo, sagutin nyo naman kami ng maayos, hindi yung naggagalit kayo sa amin na sobra-sobra na akala mo naman may ginawa kami sa inyo, dapat patas naman kayo. Hindi yung ganyan-ganyan yung mga ginagawa nyo, kamote kayo, nakakainis eh. So yun lang yun. Kaya nga second time, sabi ko talaga pag kumuha ulit ako driver license dahil hindi ko pa nakuha dahil nabadshot nga ako nung isang araw mga kasawi. Bibidyuhan ko na talaga pag sinagot-sagot pa talaga ako ng ganun, tingnan nyo lang. Kasi nakakapiko, nakakaubos din ng pasensya eh. Yung maayos ka na magtanong tapos balabagin ka ng sagot, 'di ba? Nakakapikon yung ganon. So, yun lang yun mga kasawi. Sana naman mag-ayos kayo ng sagot, maging ayos ang treat nyo sa mga tao. Kasi pare-parehas lang naman tayong pagod, pare-parehas lang naman tayo na may ginagawa, higit sa lahat, yan yung trabaho ninyo. Gawin nyo ng maayos. Entertain nyo yung mga tao na walang kaalaman at lalong-lalo na sa mga first time na kagaya namin na kumuha. Sana naman maging aware naman kayo sa mga damdamin ng mga tao. Hindi lang yung banat ng banat porke kayo'y nakaupo dyan, mga kamote kayo, eh magagalit na kaagad kayo. Yan dapat isipin niyo na mabuti. Kaya naandyan kami para, ayan, kumuha, hindi papagalitan niyo at pagmukhaan niyo kami mga bobo, kamote kayo. Ganun yun. So, yan lang yun mga kasawi yung komento ko sa mga kamote na to, mga BIR na to, at saka sa driver license na yan. Mga nasa impormasyon. Information daw sila, pero ang nangyayari, hindi ending, papagalitan ka kamote. Yung mga BIR talaga na to, walang kaano-ano, yung mga kurakot naman. Sino ba nagpapasahod sa inyo? Kaming mga taong bayan. 'Di ba? Huwag kayong mga engot diyan, kamote kayo. Tutuktukan ko kayo eh. Tapos kayo, kung makareact kayo, pero kayong nangungurakot, mga kamote. Hmm?